Hello mga ka-super! Kasari! I'm a tindera of course. Kaya kahit maulan ang panahon, dapat nakagoli para mamango-mango sa mga tumers. <laughs> Diba? So ngayon, afternoon duty tayo, syempre dapat mabango tayo. Bagong ligo na, mayroon pa tayong pabango. Super mabango na tayo. So available yung ating mga pabango sa ating Shopee Shop ha. Check out, check out lang. 250 lang ito. Mabango ang tendera. At syempre, kahit maulan, naka-sunscreen pa rin tayo. Hindi pwede mawala ang sunscreen. Kahit maulan, makulimlim, dapat naka-sunscreen. Syempre, may mga maano pa rin mga UV rays, ganun. At saka syempre, itong sunscreen nito na brilliant na may gamit ko ngayon, ay may whitening complex. Kaya, kailangan pa rin i-apply kahit maulan. Diba? Check out na sa ating Shopee Shop, Rosejam Online Shop. At syempre, hindi pwedeng maputla ang tendera. Lip tint, available din sa ating Rosejam Online Shop. 49 lang to, lip tint ng Rosmar. At ngayon, dahil medyo malamig ang panahon, feel ko mag-lotion. Diba? Aha. Sa gabi talaga ako naglo-lotion. Pero ngayon, trip ko mag-lotion. So, itong lotion na to ay bago na Rosmar Intense Whitening Body Lotion, 10 times Instant Whitening. Whitening daw. Lotion na ako. Kasi gusto ko to, ang bango niya. At hindi siya malagkit. Mabango. Yeah. So, hindi po ako endorser ha ng mga produktong ito. Ako po ay nagbebenta lang sa Shopee. Meron tayong Shopee Shop, Rosejam Online Shop. Available ang mga lip tint, lotion, mga soap, mga kape. Mamaya-maya magkakape na rin ako. Mga headbands, terno-terno dress, shorts, ano pa ba? Marami pa. Oo, mga cables, at many more. Check it out lang para malaman nyo kung anong tinitinda ni Madam SD sa Rosejam Online Shop. O, diba? Meron na tayong physical store, meron pa tayong online store. Siyempre, gusto natin madagdagan yung ating kwarta. Kaya, isip ng diskarte, mabenta online. Kaya check out, check out ka na, day. Oo, para mabango dyan sa tindahan mo. O, pabango, 250 lang. Pwede ka maging reseller. Meron ako mga reseller package sa aking online shop na mga sabon. O, syempre, ginamit ko na yung sabon dahil tayo ay bagong ligo lang. Mga lip tint, reseller package. Ang puhunan mo na lang ay 30. Bebenta mo dyan sa tindahan mo ng 50. O, kita ka na agad ng 20 pesos. Meron din tayong mga reseller package nitong pabango na ito. Check out mo lang. Meron din mga sabon, mga lip tint, sunscreen, at many more. Okay, kaya check out lang sa ating Rosejam Online Shop. Bye! Diba? Sino ka, girl? Siyempre, I'm a tindera, of course. Kaya dapat laging mabango para madaming bibili. So bye-bye!
Bye-bye. Hello mga ka-super! Afternoon duty tayo dito sa ating Minimart. So, dahil malamig ang panahon, tayo ay magkape-kape. Nitong Lux Slim Kape Macchiato, ang kape ng bayan, ang kape ni Madam ST na masarap. Non-acidic and keto-friendly. Yan. Kung ikaw ay nagda-diet, try mo na itong kape macchiato kasi hindi ka gugutumin. Masarap kasama dito sa pagtitinda. At kung ikaw naman ay acidic, pwede mo rin itong maging kape kasi nga hindi ka sisikmurain. Available pala ito sa aking Shopee shop, yung per sachet, only for only 41 pesos. O, check out na. Kung gusto mo mag-check out ng mga sabon natin o ibang products, check out na rin, isa lang. Tikman mo lang. Ang sarap ng kape. Ang bango. Ang bango at hindi siya yung katulad ng 3-in-1 na matamis. Sakto lang. Alam niyo, pag nagti 3-in-1 nga ako ngayon, <laughs> at tatamisan na ako kasi nasanay na ako dito sa kape na to. At ito yung kape na hindi ka sisikmurain at hindi ka gugutumin. Oo, hindi ka malilipasan ng gutom kasi <laughs> hindi mo mararamdaman yung gutom dito. Feeling mo busog ka. Sarap, sarap siya. Check out na. Coffee ng bayan, ang kape macchiato. Nakalimutan ko pala sabihin mga ka-super. Kung gusto mo maka-discount ng 100 pesos dito sa mga kape macchiato natin sa ating Shopee Shop, watch ka muna ng video natin. Punta ka dun sa aking shop, tapos may video doon. May mga video to, i-watch mo muna. Pag na-watch mo na, may lalabas na buy with voucher. So, pag clinick mo yon, magle-less ka ng 100. Pupunta ka dun sa 30% off cap. Okay? Sundan mo lang yung step by step. Nasa, ano ko yan eh, nasa FB ko yan. Oo. Dito, 910 to ang SRP price, magiging 810 na lang. Dito naman, 405, magiging 305 na lang. O, di ba? O, tawag dito, 1 box 10 sachet. Ito naman ay half kilo. Ito, kung gusto mo to, free shipping, sulit, matagal maubos, go ka na ka dito. Less 100, pag napanood mo yung video, gamitin mo yung voucher na 30% cap. So, magiging 810 na siya, free shipping na siya. Okay? So, ito ay 305. Para naman matikman mo ang kape ni Madam Essie na masarap, na bestseller sa mga Luxslim product by Ma'am Ana Magkawas. Alam nyo, napaka-quality nitong mga kape na ito. Talagang effective and proven and tested. Kaya check out ka na. Okay? Go na yan. Push cart na, check out na. Bye-bye. <laughs>